Hello guys! Welcome back po sa aking channel. At ito na po yung gulay o halaman o anong klaseng tanim ito na aming uh, pinag-uusapan noon sa dati kong video kasama ko si c nhell Info. Ayan. May idea na ba kayo kung ano ito? Ayan. Okay. Papakita ko na sa inyo guys kung ano ito. Ayan. Ayan. Dahan-dahan lang ha. May bunga yan eh. Unti-unti lang natin. Unti-unti. Ayun. Nakita na. So ayan. Ah. <laughs> Hindi yan upo. Hindi yan kalabasa. Kundi melon. Ayan. Ito ay isang melon. Ayan. Laki na oh. Diba? Meron siyang apat na pirasong bunga. Isa yun nasa ibaba na malaki. Pangalawa ito. Ayan. Okay. Ayan. Meron pa siyang isang bunga dito. Ayan. Medyo lumalaki pa lang. Ayan o. Ano ba yan? Natatakpan ng dahon. Ayan. Ayan. Sana nga lumaki yan. Tumuloy-tuloy. Ayan. At mayroon pa isa doon. Ayan. Ayun. Ayun. Yung isa pang bunga. Okay. So, diyan nagtatapos kung ano nga ba ang halaman na ito, ang tanim na ito. At yan ay nasasagot na sa pagkakataong ito. Ayan. Ayan po ay isang melon. Ayan. Salamat guys. Pasulyap po ulit yung malunggay. Ayan.